Good afternoon mga kadauntless. Ngayon naman ay tatakbo tayo, punta tayo sa bayan dahil nga last time galing naman ako ng Baguio at doon naman po ako naglakad kasama ang aking anak at sobrang lamig po doon. Kaya tara na mga kadauntless, samahan niyo akong muli ngayon at uh, pagkakataon natin ito. At nahabol ko po ang six o'clock at nakarating din po ako dahil nga bibili ako ng uh, pagkain ng mga alaga kong pusa. Buti na lang at nakahabol ako. Kaya nandito po ako ngayon at swerte ko para makabili. Ngayon naman, pauwi na po ako at naglalakad na lang dahil may dala na po akong pagkain ng mga alaga kong pusa. Salamat sa Diyos at malapit na rin ako sa bahay at gabi na rin at maraming maraming pong salamat sa pagsama niyo sa akin ngayong gabi.